Hello guys, good morning, good morning. Tayo po magluluto po ng tokwa with oyster sauce. Dapat po ito guys, tokwa with baboy with oyster sauce. Kaso wala po kasing baboy dito sa Dubai. Hindi po ako makabili sa market kasi alam niyo na, bawal din. Mag-isa tayo ng sibuyas, bawang. Pinirito ko na rin po yung tokwa kanina. Pinirito ko na. Ito po yung tokwa guys. Ayan. Ito lang muna ang ating ilalahok. Ayan, luto na yung ating sibuyas bawang. Ilagay na natin yung tokwa. Halu-haluin lang natin. Parang style adobo rin ang ano. Lagyan na rin natin ng paminta. Ayan. Asin. Hindi po ako nagbe-vetsin guys. Yan po yung turo ng aming isang kasamahan dito na magbawas tayo sa vetsin. Siyempre, halu-haluin natin. Madali na to guys maluto kasi luto na rin yung ano niya, yung tokwa. Ayan, lagyan na natin ang konting soya sauce. Lagyan din natin ng konting tubig. Ang hirap guys ng walang tagahawak. Sobra. Okay, halu-haluin po natin. Lagyan po natin ng konting suka. Konti lang. Lagyan na rin natin itong oyster sauce. Nabibili lang to sa Pilipinas yung ganito style ng Mama Sita oyster sauce. Ganito guys. Yan. Ayan, ganito lang guys. Konting luto-luto lang to. Okay na siya. Lagyan natin siya medyo dinamihan ng tubig kasi Ayan. Okay. Bye. Thank you for watching. Please follow for more. Let's go. May ulam na tayo, guys. Ang tokwa with oyster sauce. God bless. Channel. Magagawa po tayo ng ginataang tilapia. Ito po, naghiwa na tayo ng sibuyas at bawang. Mainit na ang ating mantika. Ilagay na po natin ang sibuyas. Kailangan natin unahin ang bawang, sibuyas. Alam niyo na naman kung paano mag-gisa ng sibuyas at bawang, di ba guys? Para masarap ang ating luto. Ayan po. Siyempre, ilagay na rin natin ang ating luya. Haluin lang natin. Guys, luto na yung ating sibuyas, bawang at saka luya. Meron akong dalawang gata dito. Ilalagay natin sa ating kawali. Isa lang muna yung ilalagay natin. Mamaya na yung isa. Tapos, lutuin lang po natin to ng 5 minutes. Pakuluan lang muna natin. Tayo po magpiprito ng isda. Pero to guys, pinirito ko na po itong isda kanina. Nagprito na ako ng isda. Ilalagay na lang natin siya pag kumukulo na po itong gata. Alam niyo na naman kung paano magprito, di ba? Ayan. Lagyan na lang natin siya maya-maya pagka ano na siya. Lagyan na rin natin to guys, itong isang gata. Mas masarap pa rin guys ang gatang fresh pag inilalagay mo sa mga ganito. Siyempre, wala po akong nabiling gatang fresh. Gata sa lata ang ginawa ko. Ngayon, pakuluan lang natin siya ng kaunti para mailagay natin ang ating isda. Okay na yan guys. Medyo luto-luto na yung ating gata. Ilagay na po natin yung ating pinritong isda. Ayan. Isa-isahin natin itong pinrito. Pirito nyo na po yung isda. Depende na po sa inyo guys kung gusto nyo po siyang iprito o ayaw nyo pong iprito. Ako kasi, para mabilis, pinrito ko na.
Ayan, para mabilis ang luto. Tapos, lagyan lang natin siya ng mga paminta, asin. Ayan. Mahirap po talaga guys kung wala siya. Walang tagahawak. Ganyan-ganyan lang po natin siya guys para maluto po lahat yung ating mga gata. At tapos, kung gusto nyo rin pong baliktarin, baliktarin nyo na rin po. Kasi luto na rin naman po itong ating isda. Na guys, lagay na natin itong mga sili natin. Ilagay na rin natin itong mga sangkap nating mga gulay. May gulay po tayo ng talong. Natira doon. Eh, ilagay na lang natin siya dito. Para naman pang isang buwan tong luto. Ayan. Halo-halong gulay na po yan. Meron pong repolyo nilagay. Kasi sayang naman eh, kaysa masira. Diba? Ayan. Halo-haloin lang natin saglit. Ay nako guys, eto po, masarap na po ang ating ginawang ginataan. Medyo paanuhin lang natin siya. Bawas-bawasan lang natin. Yung ang tawag dito? Konting pakulo. Ayan. Palambutin lang natin. Dalawang gata kasi nilagay ko dyan, kaya medyo marami. Para masarap. Diba?